Dalawang paraan kung paano mabasa ang message ng inyong ka-chat sa Messenger na hindi niya malalaman ito. Unang paraan, ito ay ang archive. Ang gamit nito ay pwede mong itago dito ang inyong ka-chat ng pansamantala. At makikita nyo pa rin ang isa't isa kung online kayo or offline. Ngunit kapag may bagong message ito, babalik ito sa inbox. Pwede mo rin mabasa ang message ng inyong ka-chat na hindi niya nalalaman. E-long press mo lang ang iyong ka-chat na may message na hindi pa nabuksan. Pindutin ang archive. Pagkatapos pindutin ang 3 line. Pindutin ang archive at pwede mo na buksan ang message at basahin. Hangga't hindi ka nag-reply, hindi niya ito malaman na nabasa mo na ito. Dahil ganito ang kanyang makikita, may check pa rin ang kanyang message. Pangalawang paraan, ito ay ang restrict. Ang gamit nito ay kung may gusto ka itago na ka-chat or ayaw mo makita ang kanyang message. Guys, kung sakaling Reels video ang napanood mo, pindutin lang ang watch video sa baba, para mapunta kayo sa long video at mapanood ng buo. Maaari mo rin basahin ang kanyang message na hindi niya nalalaman. Tulad sa archive, ngunit sa restrict hindi ka niya makikita kung online ka ba or hindi. At kapag may bagong message hindi na ito papasok ng inbox. At hindi ka rin makatawag or video call, samantala sa archive, pwede ka tumawag or video call. Ganito ang pagkakaiba ng archive at restrict. Ganito lang ang inyong gagawin, e-long press mo lang ang message ng inyong ka-chat. Pindutin ang restrict. Pindutin ang 3 line. Pindutin ang settings icon. Scroll down. Pindutin ang privacy and safety. Scroll down. Pindutin ang restricted account. Pindutin ang inyong ka-chat na iyong ni-restrict. At pwede mo na basahin ang kanyang message na hindi niya nalalaman. Ganyan lang guys, sana nakatulong ang bidyong ito sa mga hindi pa nakakaalam. Paki-like and share na lang para makatulong ka rin sa iba. Follow for more tips and tutorials.